Good morning, China! Day two. Dito na namin, guys. seven thirty in the morning. Grabe, nakatulog ako ng mahimbing, walang ingay, gaya sa syudad. Dito kami sa bundok. Tingnan nyo, oh, ang araw. Ayan. Probinsya na probinsya sila dito. Lahat ng mga kahoy yan, guys, ay longgan. Lahat hanggang sa bundok na yun, puro longgan. Ito lang ang prutas na nakita ko dito. Ayan. Puro longgan yan lahat yan. Yan, yan, yan. Mga parang bulaklak. Ayan. Hanggang doon. Doon sa bundok. Puro longgan yan. Ayan. Ang ganyan, no? Puro longgan lahat yan. Hanggang doon, na daanan namin. Yan ang prutas dito, puro longgan. Dito na namin, guys. Kasi dito kami mag-Semana Santa sa China. Kunti lang mga bahay dito, guys, pero ang lalaki. Parang nasa Saudi. Ganyan kalalaki mga bahay. O, tingnan mo. Oh. Ganyan lang. At ang tahimik. Sobrang tahimik ng lugar nito. Ang ganda ng bundok siguro na yan. Oh. Matarik. Layo siguro niya. Yan ang mga longgan, mga gulay tanim nila. Diba? Ang ganda. Ganyan dito sa China, guys. Pero, ang mga bahay, yung parang wala namang anong pader nila. Parang wala namang mga masasama sigurong ano dito. Kasi, oh, tahimik. Sa Pilipinas lang, hindi safe. Yung mga bahay natin dito, safe na safe, oh. Ang ganda. Tahimik. Yan. Dito namin sa Guangdong, China. Dito ako sa rooftop, third floor. Ang babait naman ng mga tao dito. Pag ako na taga dito, siguro bibili ako ng lupa dito. Ang ganda ng lupa nila. Ang lawak. Tapos, ano pa, ang lupa. Mamula-mula. Grabe ang taniman ng longgan. Puro sa bundok, oh. Lahat yan. Hanggang doon sa dulo. Yan, dyan. Puro longgan yan makikita mo. Yan, dyan. Longgan lahat yan.
Yan, ang bundok nila kasi yung dahon, namumulaklak na yung mga longgan. Kaya alam ko mga longgan lahat yan. Doon sa bundok nila.
Kaganda ng bahay na tinutuluyan namin. Dito lang ako guys nakakita ng langit na walang bituin. Tingnan nyo ang langit, wala man lang star. Oh. Grabe na lugar to, wala man lang star. Di naman maulan, wala naman. Wala lang talaga siyang star. Diba?